Unang pihit, ma'am, tawag dito is park light, no?
Park light, okey.
Check natin kung anong ilaw ng park light. Yan siya, no?
Hmm.
Kumbaga, konting ilaw lang siya.
Opo, opo.
Para at least kahit paano visible ka lang. Pero madalas siyang ginagamit sa hapon, mga between four to six P M.
Opo. Okey po.
Sa, sa likod natin, tignan natin. Yan, no? Konti lang siya.
Ah.
Ito siya, oh.
Ito lang.
Konting ilaw lang, no?
Opo.
Then, check naman natin yung headlight natin. Headlight is, ito naman. Yan yung normal. Headlight natin, normal na yung headlight natin. Normal na ilaw.
Dalawang gano'n.
Yan, siya, may ilaw na siya, no? Ayan, dalawang klase yung headlight natin, ma'am, no? Isang low beam. Ayan, naka low beam siya. Medyo mahinang ilaw. Then, pag high beam natin po ganito.
Tsaka isang high beam.
High beam, ma'am, is tulak lang po ng papush. Tulak lang siya pag ganun. Ayan, naka high beam siya. Yung nakakasilaw na ilaw.
Ay.
Ayan na siya yung high beam. Nakakasilaw na po siya, ma'am, no?
Okey po, op
Then, yung, yung fog light, ma'am, ito po.
Ito ba yun?
Ito yun naman yung fog light. Part na to.
Ah.
Ito naman po yung switch niya, ma'am, oh. Ano po ito? Ayan, fog light.
Hmm, okey po. Sige po.
Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Parang kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh, talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. And solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh, gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, eh, nagsiship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!